This is historic kasi itong kauna-unahan na boboto ang ating persons deprived of liberty. Ibig sabihin, yung mga kasama natin, kapatid natin nakakulong, no? Pero hindi pa nasasentensyahan na boboto sa isang barangay election. Inuulit ko, makasaysayan ito dahil ngayon lamang sila magpa-participate, no, dito sa uh, barangay election. This is very, very historic in that sense. Ito'y dahil sa uh, Supreme Court decision noong August twenty-six, two thousand two na sinasabi, unless convicted by final judgment, all persons deprived of liberties have their constitutional right to vote. Ang sinasabi, unless masentensyahan ka, ikaw ay inaantay mo pa lang at naghihiring pa lang, wala kang pasentensya, ito'y nirekognisa ng Estado ang karapatan mong bumoto. No?
Yes, nagsimula na rin uh, bumoto itong uh, mga persons deprived with liberty dito sa Manila City Jail at uh, ngayon nga ay uh, sila ay uh, bumoboto na at uh, mahigpit yung uh, seguridad ng uh, uh, B J M P ano, dito naman sa mga botante ano. At uh, pagkatapos nilang uh, bumoto, sila ay uh, lalabas na at babalik doon sa kanilang dormitoryo. So sa ngayon ay uh, paisa-isa at uh, hindi pinagsasabay-sabay yung uh, bumoboto. Mula dito sa Manila City Jail, ako si Jonas Sulit. Walang inatrasang balita.